Oo, gas station eh. <laughs> Ah.
Diesel po ba unleaded, sir?
Pakibasa mo yung nakasulat dyan. Ano nakasulat?
Unleaded po, sir.
Unleaded. O, lagyan mo diesel. Yes, syempre, unleaded. Lagyan mo full tank.
Eh, sorry po, sir.
Oo.
Sir, full tank po ba, sir?
Kasasabi ko lang full tank, di ba? Ha? Ba't paulit-ulit ka? Ha? Bakit duda ka?
Sorry po, sir. Eh, hindi po, sir.
Ha?
Sinisigurado ko lang po, sir.
Ano sinisiguro mo na kaya ko mag full tank? Mukhang di ko kaya? Ha? Mukha ba akong driver? Tignan mo nga, sasakyan ko to. For registration pa nga, oh. Wala pang plaka, bagong-bago. Ikaw, minamaliit mo ako, ha?
Eh,
Ha? Anong ginagawa? Minamata mo ako? Mata pobre ka? Mata pobre ka?
hindi po, sir.
Minamata mo ako? Ha?
Hindi po, sir. Sorry po, sir.
Ah.
Sir, cash po ba card, sir?
Card.
Ah, sir, pakita muna, sir, yung card, sir, para papa-verify ko lang muna, sir.
Bago ka dito? Bago ka, no?
Opo, sir. Opo.
No? Ang tagal-tagal ko na nagpapagas dito, ilang taon na. Ngayon lang ako hininga ng verification ng card. Ha? Wala kang tiwala sa akin? Bakit ganon?
Hindi po, sir. Eh, yun lang po kasi ang binilin po sa akin, sir, nung management, sir.
Pini... Hmm. Sandali nga. Wag na lang card. Wag na lang card. Eto, cash. Oh. Dami kong pe... Sampun libo. O, yan, oh. Pag napagkasya mo, sampun libo ang unleaded yan. Sige, pagkasyahin mo.
Ah, sir, pakipatay lang po muna yung makina. Sorry po, sir. Saka yung cellphone niyo po, sir.
Ay, pambihir. Kanina pa ako nasa loob, hindi ba pinapatay? Ngayon nasa labas na ako, tsaka... Eh, eh. O yan, patay na. Pati cellphone, pat ano gusto mo ipapatay? Papatay mo ako? Gusto mo ka papatay?
Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po.
Papatayin mo yata ako eh.
Hindi po, sorry po, sir.
Ay, mo sama ng loob.
Sir, sir, zero zero na po, sir.
O, ano nababasa ko? Hindi ako bulag. Baka magmaneho ba ako kung bulag ako? Nakabasa ako.
Sir, sir, ah, kinakargahan ko na po. Automatic po ba, sir, o isasagad ko na?
Sagad mo. Sagad mo, umapaw. Pag-apaw, kumuha posporos. Hindi mo, para sumabog tayo lahat dito.
Sir, ah, windshield po, sir. Linisin ko po windshield, sir.
Hindi mo naman. Tignan mo nga itsura niyan. Kakakarwas lang yan. Amoyin mo, amoy wax pa. Ano ba i-check mo? Langis, tubig, hangin, insurance ko. Gusto mo i-check? Lisensya. Ano gusto mo i-check? Gusto mo kapkapan? Kapkapan mo ako!
Sorry po, sir. Sir, full tank na po, sir.
Full tank na.
Opo, sir.
Full tank na. O ano gagawin ko? Bubunutin ko. Punta ako sa loob. Babayaran ko. Pagbalik ko, mamasahihin kita. Kasi baka napagod ka eh. Yang-yan naman ako sa'yo, na!